Kumusta mga ka-atletiko? May bagong milestone ulit para kay King James nang siya'y maging unang player na naman sa NBA history na umabot sa 60,000 combined points at assists sa regular season at playoffs. Hindi pa ito nagagawa ng kahit na sinong player sa kasaysayan ng NBA. Ngayong 2023-24 season, si LeBron ay patuloy na gumagawa ng marka sa NBA. Sa nakalipas na mga taon, hindi tayo nawala ng balita tungkol sa kanyang pagtatala ng mga bagong record at milestones sa kanyang mahaba at kahanga-hangang career sa basketball. Ala Wilt Chamberlain na nga siya sa dami ng record. Kamakailan, siya ay naging kauna-unahang player sa NBA na lumagpas sa 60,000 points at assists sa regular season at playoffs. Dahil dito, tignan nga natin kung sino kaya ang magiging top 10 sa NBA kung pinagsama ang points at assists ng bawat player sa kanilang careers. Ito ang listahan at nangunguna si LeBron dyan. Ito lang ay patunay ng kanyang pambihirang galing sa basketball. Number 1, LeBron James, 60,061 points and assists. Naging all-time leading scorer si LeBron sa NBA sa 2023 na nilampasan ang record ni Kareem Abdul-Jabbar na tumagal ng 34 na taon. Ang kanyang kakayahan bilang scorer at playmaker ay lubos na hinangaan sa buong liga. Number 2, Kareem Abdul-Jabbar, 50,576 points plus assists. Kilala sa kanyang dominanteng scoring, si Kareem ay nagpakita rin ng kahusayan sa pag-assist, isang aspeto ng kanyang laro na madalas ding napapansin. Number 3, Karl Malone, 47,547 points plus assist. Isa sa mga nangungunang scorer sa NBA history, si Malone ay mahusay din sa paggawa ng assist, lalo na sa mahabang panahon ng kanyang paglalaro sa Utah Jazz. Number 4, Kobe Bryant, 46,629 points plus assist. Hindi lang isang scorer, kilala rin si Kobe sa kanyang playmaking at passing skills na nag-ambag sa kanyang legacy bilang isa sa mga greatest players. Number 5, Michael Jordan, 44,934 points plus assist. Itinuturing na isa sa mga pinakadakilang manlalaro ng basketball. Si Jordan ay hindi lamang dominante sa scoring, kundi pati na rin sa ibang aspeto ng laro tulad ng pag-assist. Number 6, Wilt Chamberlain, 40,342 points plus assist. Kilala sa kanyang mga scoring records, si Chamberlain ay nagpakita rin ng kahusayan sa passing. Bilang isang center, isa itong bahagi ng kanyang laro na hinangaan. Number 7, John Stockton, 39,792 points plus assist. Bilang NBA's all-time leader sa assist, si Stockton ay nagpakita rin ng kahusayan sa scoring, bagamat mas kilala siya sa kanyang playmaking. Number 8, Oscar Robertson, 39,276 points plus assist. Si Robertson, itinuturing na isa sa mga prototype ng well-balanced point guards, ay mahusay sa scoring at playmaking na nagtakda ng bagong pamantayan sa liga noon. Number 9, Dirk Nowitzki, 39,234 Points plus assists. Bagamat mas kilala sa scoring, si Nowitzki ay nag-ambag din ng mahalagang assist sa kanyang career, lalo na sa mga crucial moments ng laro. Number 10, Chris Paul, 37,900 points plus assists. Kilala bilang point guard, si CP3 ay nagpakita ng kahusayan sa scoring at exceptional playmaking na nag-ambag sa kanyang reputasyon bilang isa sa mga pinakamauhusay na point guards. Anong masasabi nyo rito, mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.